May mga bagay na nag-iiwan ng marka sa buhay. Tulad ng isang haplos na nagpagaan ng loob, panghabang buhay. Malaki ang naiwang marka, kahit na maliit na bagay lang. Kahit walang sabihin, ramdam mo ang suporta. Ilang sandali, ang loob mo napalakas.
Congratulations to the new physician.
At kahit maraming taon pa ang lumipas, hinding-hindi makakalimutan.
Ma, may dala ako paborito mo. Si Boyet po to, Ma. Alam mo, Ma, na-promote po ako. Department head na ako ng internal medicine. Salamat sa alaga mo, Ma. Ma.
Ang simpleng alaga na nagmarka, pwedeng makapagpabago ng buhay. Kaya bawat gamot, bawat pahid, bawat inom, buong puso ang nilalaan namin. Mula sa simpleng alaga, makakapag-iwan ng marka sa iba. Mula noon, ngayon, hanggang sa susunod na henerasyon. Ito ang alagang Unilab para sa'yo.
Alagang Unilab yan!